So, isang magandang magandang gabi sa inyong lahat mga kalagaslas. Tayo ay lulusob ulit, tayo mangingilaw. Mga hunting naman tayo ng alimango sa butas. Saan tayo ay makahuli. Labo ang tubig ngayon kaya sa butas tayo mga hunting. Mga butasan ng alimango. So mga kalagaslas, update. Yan, dalawa kami magkumpare. Kasama. Sana kami makahuli. So mga kalagaslas, nandito tayo sa ating spot sa tabing ilog. Maghanap tayo ng mga butas na pwedeng pagtaguan ng alimango. Papanain lang natin kung sakaling tayo makaka-encounter. Hanap tayo. Ayan mga kalagaslas, may pinana ako sa butas sa puno ng bakawan. Sana makuha natin to. Dito sa loob na yan. Ayan, sa loob. Sana makuha ko. Hindi naman gano'ng kalaki yan, pero alimango. Ano ko? Punta na pa yung sipit. Sipit mga kalagaslas. Oh. Hindi madala. Maliit lang naman eh. Hmm, maliit lang. Hindi gano'n ko. Pero good size na. Hmm, may huli na tayo. So ayan mga kalagaslas. Kadali na tayo ng isa. Sana ay masundan pa. Putik to. So hanap pa tayo ng iba. Nandito tayo sa tubig mga kalagaslas. Hunting tayo dito kung ano makikita. Ayun, may tilapia rito. Tinamaan ko kahit malayo. Hmm, nahulog pa sa sigpaw.
Kahuli na tayo ng isa mga kalagaslas. Mabibilis ang tilapia. Nakadalawa na tayo. Mga kalagaslas oh. Tilapia, wala tayong madaling alimango eh. Dalang na alimango. Tingnan tayo ng tilapia. Bibilis. Bibilis ang tilapia. May hipon, may ilap din. Ito, mahuli ko tong hipon na to. Medyo malaki-laki na to eh. Suwahe. Mga kalagaslas oh. Wala ang mga tilapia. Bibilis. Mga kalagaslas meron dun. Ang bilis. Ang bilis ng tilapia. Labo ang tubig eh.
Ito wala yung tilapia. Banak maliit. Hindi ako niyan. Wala. Yung mga kalagaslas na doon na. May malaking tilapia. Sumibat naman na pababa. Tilapia. Labo. Bibilis ang isda. Hindi makakita ng madalian. Ayan, merong isa ron. Sala pa. Ang bilis. Bibilis ng isda. Ito mga kalagaslas meron dun. Yo. Sirit na siya full. Oh, laki oh. Ang dalang lang talaga, kalagaslas. Tilapia.
Madilim. Malabo ang ilalim. Hindi natin makita ang malalaki ah. Maliliit din eh. Mga tilapia, nasa na kayo? Ay, kagagaling lang sa mga ulan at pagbaha eh. Kaya ganito ang ilog. Yun, meron doon. Paano wala? Bilis naman, laki-laki eh. Wala, sayang. Laki pa naman. Dami isdang maliliit. Ang mga kalagaslas talagang walang hayop. Labo pa talaga ang tubig. Hindi para sa atin ang araw na to, gabing to. Napakadalang. Talagang uuwi na tayo nito. Ngayon tayo makakaramdam ng lugi sa pangingilaw mga kalagaslas. Kaunting huli. Eh, pero salamat pa rin sa biyaya ng ilog. Kung ito lang ang meron ngayon. Talagang wala akong makitang isda. Ah, maliliit ang huling tilapia. Madalang pa.
Sobrang layo pa naman ang dinadayuhan. Kaso lang eh, nagtry lang kami. Ito ang inabot, labo. Malabo ang tubig. Hindi makita ang hayop. Hmm, konti nating huli oh. Mga kalagaslas, may alimangon dalawa, isang malaki-laki at isang maliit. Pwede na rin isang ulam na rito. Wala oh. Wala lumalabas na hayop. So mga kalagaslas, update pag nasa bahay na.
So, magandang gabi mga kalagaslas. Ito, mayroon din tayong huli. Ngayon tayo nakatikim ng lugi sa ating pangingilaw. Ito. Ang ating huli o kaliliit. Uh, upload pa rin natin yan kahit ganyan lang yung huli natin. Eh, wala eh. Inaabot tayo ng masama ng panahon eh, mabaha, umulan. Yan. Yan lang ang huli natin mga kalagaslas. Oh, limang piraso, anim na pirasong isda. Yan mga kalagaslas, oh. Salamat pa rin sa biyaya na binigay sa atin. May ulam pa rin tayo kahit paano. May dalawang alimango. So mga kalagaslas, sa mga subscriber ko dyan, thank you for watching.